So yun guys, nagbabalik na naman tayo dito sa panibagong video na naman. So, hintay-hintay lang ako dito. Sana mabigyan tayo ng admin. Kahit queen bee man lang. Kaya, kasi wala talaga akong ano dito guys. Maganda lang sa garden ko, mga fruit lang eh. Ah. Wala kasi ako Robux. Yan. Kailangan ba sa inyo guys? Kailangan ba sa inyo? Na kaya ang goal ko guys, mag ano mag mag-hit ng fifty subscribers. Yan yung goal ko. Sana suportahan niyo ako guys. Pasuporta naman. Subscribe muna guys, please. Please lang. Magba-vlog, magba-vlog din ako guys. Kasama ko yung mga ano, mga kaibigan ko ba. Mag-uumi T V kami. Okay guys. Papakita ko sa inyo yung video pag ano, naka-Umi T V na kami. Hintay muna ako dito eh. Wala pa kasing stock. Ito nasa P S pa rin. Naka-load device kasi. Yan yung tutorial nito guys. Yung sampu yung ano na nandun sa isang video na nyo namin ay na ko. I-search nyo lang paano mag ten slot sa Grow Garden. Yan lang i-search nyo. Pinapait ko sila guys para sa pet natin. Sinong gusto ng mooncat dyan? May apat ako. Ito yung mooncat. Mooncat. Ito yan. Ano bang mooncat? Mooncat. Ito. May apat ako guys. Gusto nyo guys. Bigay ko sa inyo. Ano.
Ayan guys. Giveaway. Kaso kasi walang nagko-comment eh. Wala kasing sumusuporta eh. Baka naman, pa-subscribe lang. Click mo yung notification bell. Kasi nag-tutorial din ako dito guys. Mga, mga method. Alam ko yung David method guys. Pag may suporta na sa akin, kahit isang subscriber lang, ipapaalam ko yung David method. Alam ko yun eh. Talaga guys, alam ko yun. Stuck, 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 stuck. Walang stock talaga. Walang stock. Ito lang hinihintay ko. Pumpkin. Kasi nag-request din ako kasi dito guys sa gift shop. Kasi may libreng ano, yung feedback ba? May libreng ganun. Pakita ko sa inyo yung admin dito guys. Ito yung admin dito. Si Sam. Sam. Sana bigyan mo ko Sam.
Ya. Mukhaon dong.
Yun, yun lang guys.